Idol, bakit mas malakas bumuhat na semento ang mga construction worker kaysa sa bodybuilder? Para mo na sinabing bakit mas mataas tumalon ang mga basketball player sa bodybuilder? Bakit mas mabilis tumakbo ang mga sprinter sa bodybuilder? Kasi yun ang sport nila. Sa karpentero, yun ang trabaho nila. Pag ang ibang tao na hindi sanay sa ginagawa ng bodybuilder, kunwari yung karpentero biglang nag-incline dumbbell press, incline squat, syempre sa unang mahihirapan sila, sasakit yung katawan nila, and then mag-a-adapt. Ganun din sa bodybuilder. Kung araw-araw na ginagawa yung construction work, after a few days or weeks, masasanay din sila. So, ganun naman yung katawan natin. Pag masyadong malamig, di ba, giniginaw tayo, kailangan natin mag-jacket, uminom ng mga mainit. And then after ilan weeks, nag-a-adjust na yung katawan. Pag sobrang init naman, ganun din. So, ganun talaga. Kaya nga, pangpalaki ng katawan, resistance training, progressive overload. Ano yun? Kada time, mechanical tension, nadadagdagan yung bigat na binubuhat natin, or yung reps, or yung sets. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you!